So guys, ito po yung panlimang araw po na ginagawa po yung bahay po ni Kuya August. At papunta po ako ngayon doon. Kasama ko ngayon si Inda. At baba na ako dito, Inda. Okay, arigato. Morning, Kuya August.
Morning.
Nasa mga anak mo?
Ay, andyan.
Ayun, ito pala. Bless, bless. Kapogi pala. Anong pangalan mo?
Ariel po.
Ah, Ariel. Ilan taon na po siya?
3 po.
3. Tapos si... Anong pangalan, Kuya?
Adrian po.
Si Kuya Adrian, ilang taon?
8 po.
Kumusta?
Okay lang po.
So anong pakiramdam? Makakasama mo ang papa mo ngayon darating na Pasko?
Masaya lang po.
Masayang masaya na, no?
Opo.
Nakita mo ba yung bahay na regalo ko sa inyo?
Opo.
Para yan sa inyo.
Thank you po.
Guys, sobrang pagmamahal ng KaTechRam team kay Kuya August. Talagang kahit December 24 na po, talaga naman. Ito po sila, oh. Si Kuya Darius, si Kuya JB, tsaka si Kuya Marvin. Yan, arigato, arigato. Kuya Gus, grabe. 1 na lang pala kayo natapos.
Oo, 1.
Magdamag, no?
Gulat ako sa mga to eh. Ayaw nila lumabay hanggat hindi na natatapos yung biga eh.
Grabe ng KaTechRam team sa'yo, no?
Oo. Maganda ang binigay nila sa akin. Maraming maraming salamat sa inyo.
Kuya.
Ang kantang ito ay alay ko sa inyo. Lobat na ba ang pag-ibig mo? Nakaload pa ba ako sa isip mo? May signal pa ba ako sa puso mo?
Grabe, ang lamig.
Hello, my love, kumusta ka?
Ano naman, palakpakan naman. Ba't walang palakpakan? Arigato. May nasisilip ako. Punta muna ako kay Baby Vincent. Bili muna kaming aircon, no? Kuya Teklito. Yan. Hala, lagi na kayo magkayakap ni Ate Xenia. Sobrang lamig. Bago.
Back to Kuya August na tayo guys at kakagaling nga lang ho natin kay Baby Vincent, kay Kuya Alvin the Box para po sa aircon po ni Baby Vincent.
Yayamanin yung bossing ko.
Hindi nga ako makapaniwala, meron na akong bahay ngayon.
Ang lago ng bahay.
Instant no, Kuya Ben?
Oo. Ako, sana, sana all.
Pero to, professional ang ano nito.
Layo, galing Manila.
Anong iniisip mo, Kuya August?
Hindi ako makapaniwala sa ginawa mo sa akin na yan eh.
Parang si ano, Alfred Vargas oh. Ito po ang ating pangpitong araw para po sa ginagawang bahay kay Kuya August. Ayan.
Hello po.
Morning, Kuya Chris. So, kakatapos lang po kasi ng live guys, hindi po ako napunta ng maaga. So, yun nga po ay sinimulan na po yung sa lababo. Nandito po si Tech Darius.
Hi, good morning po.
Good morning, Kuya.
Morning po.
Yun pala yun. So guys, yan na po ang pangwalong araw po na paggawa ng bahay po ni Kuya August. So, mabigyan ko kayong update.
Nandito po si Tech Darius at saka Tech TV. Morning po, Tech Lito.
Ay, good morning! Good morning mga kaTechRam! Dire, tinitira ko na tong CR ni August. Gusto ko kasi pag nagsi-CR si Sir August, naalala po ako.
So, sila po ang nagsusukat para sa bintana. Ano yan, Kuya JB?
Sino po ang kilala niyong pinaka malakas na tao?
Parang alam ko na si Gulayat.
Hindi po.
Oh, sino?
Si Sharon Cuneta po.
Bakit daw?
Kasi pasan ko ang daigdig. Pasan ko ang daigdig.
Ayun. <laughs> Natawa ka ba doon?
May tawa ka. Binayaran kita.
<laughs> Pero natawa ako ng konti eh, no? Kuya Chris, ano ba? Kaya pa? <laughs> Nasagad ka sa pagpapalatada mo ah. Okay. Pero okay naman. Okay, arigato. So, meron po akong ichichismis sa inyo, guys. Ay, kala ko sino? Kala ko si Coco Martin.
Akala niyo si Coco Martin, no?
Oo.
Kakamali kayo. Ito po palang malupit na barbershop dito po sa lugar ng aming, sa aming barangay. Pinaka-pet malong barbero. Pero hindi, magkatunog lang pero hindi siya babaero.
<laughs> Okay lang kay Tech August yan kahit hindi siya makalipat ng New Year. Basta hindi kayo masyadong pagod. Mo, Kuya August.
Oh, tama yan, tama yan.
Eh, siyempre gusto man natin pero kung hindi talaga kaya ng lamang lupa natin eh talagang hindi kaya.
Pasensya na po kayo mga kaTechRam, yung pangako ko mababali ng konti lang naman.
Si Kuya Chris kasi, pero tinodo na ni Kuya Chris, no? Tsaka ni Kuya JB. Tsaka ni Kuya.
Naupo na po yung kasama namin isa eh, naupo na kaya nag-decide na po ako na ano.
Aha. Hindi, sunod-sunod kasi yung araw na overtime.
Oo mga kaTechRam, puro mga ang aga po namin kanina, 6:30, andito na po sila.
Mga, kailan yung ano, Kuya Lito, 23, 24, 22, 23, 24, madaling araw.
Oo, inabot po kami ng 9 o 10. Yung Yung pinakamatagal naming overtime, inabot po kami ng alauna. Doon sa mga biga.
Alauna, tapos pumasok pa ng alas 6.
Kinabukasan, alas 6. Andito na kami. Kaya swerte po ng mga kaTechRam, yung mga team namin talagang todo bigay po kami. Kaya wala pong masasabi po yung ating tutulungan. Kaya
Arigato, Teklito. Sisimulan mo pa rin yan, Kuya.
bubuliin na lang.
Ah, okay.
Buli na lang para ano.
Kasi alas 6 na. Baka yung wala ka ng oras sa asawa mo mamaya.
Apat na ilang araw na daw po siya natutulog sa sala.
Nako, yan ang mahirap dyan. So bukas guys, no, mabigyan po namin kayong update ni Kuya Teklito, no? Maraming maraming salamat po sa inyo pong pagmamahal at suporta.